Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw naman to mga kagulay, update ko kayo dito sa unang pag-aabono ko dito sa sitaw. Ayan. Bali, ang gamit ko ng abono mga kagulay ay yung ano nga, Omega mga kagulay. Ayan. Yung organic na Omega mga kagulay. Ayan siya. Bali ito, titignan nyo rin mga kagulay, ito ay 11 days na. Ayan siya mga kagulay. Ayan. Kailangan na natin siyang abonuhan para mabilis na siyang lumaki mga kagulay. Kung tatanungin nyo kung ano, yun lang talaga ang gamit ko, Omega hanggang sa matapos na to mga kagulay, Omega ang gamit ko mga kagulay. Ayan yung ating mga talong. Kagahapon, nag-live ako nga dun sa ano, sa Facebook ko. <clears throat> Yun nga, nagdilig kami kasi sobrang init nga dito. Kailangan na medyo basa siya bago siya abonuhan mga gulay. Hindi pwede yung basang ay ano, tuyong-tuyo tapos mag-aabono mga gulay. Kailangan didiligan muna. Tapos pagkatapos naman itong ano, itong pag-aabono natin mga gulay, mga bukas ay babanlawan naman natin siya mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Ayan ang ating sitaw. Ayan. Sama ko yung ano, yung asawa ko. Dalawa kami kasi yung isang kasama, yung dalawang kasama ko dito ay mag-aano sila ng pipino mga kagulay. Kaya yung asawa ko muna yung kasama ko dito mag-aabono mga kagulay. Tutulungan niya muna ako. Ano, mga las tumubo naman lahat. Meron din naman yung di tumubo mga kagulay. Kaya tulad nga nung ano sa pag ano ko ng Facebook ko, may pinakita ko naman doon. Dito halos tumubo lahat, yung banda lang doon mga kagulay ang di tumubo. Yung doon mga kagulay. Pero dito halos lahat tumubo na. Kung titignan nyo yan mga kagulay, oh. Ayan. Ayan siya. Tumubo siya mga kagulay. Bale yung ano dito, yung mga damo naman dito mga kagulay ay patay na. Ayan, makikita nyo naman. Although may mga hindi namatay na damo yan, pero papatay na rin yan mga kagulay. Ayan. Kapag nakataas naman tong ano natin, sitaw natin, ay hindi naman makakabuelo na yung damo na yan kasi hindi na yan maaarawan mga gulay. Ayan. Ayan siya. Bale ito, ulitin ko mga gulay, ang variety na ito ay Makisig. Kasi ito yung malakas dun sa San Franz. Dito sa amin, San Francisco, Agusan del Sur. Pero dito sa Bayugan, ang malakas dito, yun nga, yung may pula ang ano, may pula ang dulo. Di ko kilala kung anong variety yun mga kagulay. Yung may pulang dulo. Pero dun sa amin, kasi itong bagsak na ito sa San Franz, tawagin dito San Francisco, sa Agusan del Sur mga kagulay. Ito dun to ibabagsak mga kagulay. Yun nga, tulad ng sinabi ko nakaraan, kaya ako nagdali-dali na nagtanim kasi sobrang mura. Baka sakaling makachamba tayo ng ano, magandang presyo, mas madaling makabawi mga gulay. Kasi ang sitaw talaga mga gulay, hindi naman siya alagain kung sa totoo lang, sa tutuusin lang. Pero kung sa pag ano, sa Sa style ng pag-aalaga ko, siyempre kailangan natin niyan, no, kapag nakandito na. Sa bagay, gagawan ko naman ng vlog yung mga gulay, hindi ko siya hayaan na bumalik pa. Kumbaga, iaano ko siya dito talaga para mas marami siyang bunga. Katulad nga lahat ng mga sinasabi ng iba, lahat ng cucurbits mga kagulay, kapag kasi bumalik na yung ano, halimbawa ito, sitaw, o kaya pangalan nito, pipino, kapag bumalik na kasi yung pinakatalbos niya dito, hihina na siya. Kumbaga, mamumulaklak siya pero i-abort na yung bulaklak niya mga kagulay. Kaya mas maganda yung iaano natin dito. Huwag kayong mag-alala mga kagulay dun sa nag-abang ng mga sitaw. Kasi may mga nagre-request nga sa akin sitaw naman daw. Yun nga, gagawan ko pa rin ng vlog yun para kung paano, anong diskarte ko sa akin mga kagulay, ang diskarte ko para mas madami siyang may bunga mga kagulay. Hindi lang naman kasi yan sa abono o kaya pulyar, nandun din yan sa teknik, kung baga pamamaraan kung paano paramihin ng ano, hindi lang tayo aasa dun sa ano. Ano, yun ang ano, unang dahilan, yung abono, yung pulyar, yun ang pinakaunang dahilan na para dumami ang bunga. Pero kapag kasi yun nga, kapag yung umano na dito, tapos hayaan natin na bumalik dito yung ano, yung talbos niya, doon nahihina yung ano, pamumunga niya mga kagulay. Kaya tuturo ko rin sa inyo mga kagulay kung paano yung ganon. Pero sa ngayon, hindi ko po na siya may ano kasi wala pa naman. Kumbaga maliliit pa naman yung ano natin. Kaya nga sabi ko huwag kayong mag-alala at gagawan ko rin yung vlog. Sa mga nag-ano naman dun sa ano, sa pangalan nito, sa ating talong, sa kasamaang palad talaga, nadali tayo ng thrips at saka mites kasi sobrang init na dito sa amin mga kagulay. Naging severe na siya. Mga kagulay, hindi ko naman tatanggi yun na naging severe na siya. Kaya ayun, hindi ko na rin siya magawa ng vlog kasi pinabayaan ko na doon mga kagulay. Kumbaga meron kasi akong itatanim dito naman na 5 to 6,000 na puno ng pangalan nito, talong mga kagulay. Kaya doon hindi ko na siya na-update ko lang sa inyo. Pero naka ano na kami doon mga kagulay, naka 19 harvest yata, 18. 18 mga ganun mga kagulay. Nasira na rin siya sa sobrang init. Kagaya nga nung kung napansin nyo nung kagahapon mga kagulay, sa mga naka ano sa akin sa Facebook ko, parang uulan pero wala talagang ulan <laughs> mga kagulay. Talagang kumulimlim lang siya, napakaitim pero hindi tumuloy yung ulan niya mga kagulay. Hangin lang. Kaya nga yung sinasabi ko sa inyo dito na nung ano, kailangan diligan muna bago abonohan siya mga kagulay. Mas maganda yung ganun. Tapos kapag tapos ng abono, kinabukasan ay kailangan diligan siya. Banlaw lang mga gulay, hindi naman yung dilig talaga ng kagaya ng ginagawa ko kapag nagdidilig talaga ako, talagang babasahin ko. Kapag banlaw lang, kumbaga kasi kaya banlaw, binabanlawan kapag ano mga kagulay. Halimbawa ito naabonohan, Kasi isang lata pa lang to ng sardinas, kumbaga yung abono natin, drenching ako mga gulay, nandito lang yan yung abono natin. Kaya kailangan natin banlawan, yung purpose yung pagbabanlaw mga gulay para itulak niya. Itulak niya yung abono na papunta doon sa may ugat niya mga gulay, kaya sa ilalim. Yun ang silbi ng pagbabanlaw kapag nag-drenching kayo, kailangan talaga banlawan kinabukasan mga kagulay. Kumbaga para sa akin, protocol na para sa akin yun mga kagulay. Ewan ko lang sa ibang ano, nagde-drenching kung ganun din ang ginagawa nila, basta sa akin ganun kasi yun yung paniniwala ko na kasi isang lata pa lang, katulad nito, isang lata pa lang, hindi naman talaga pupunta sa pinakailalim yun mga kagulay. Pag tutunaw na yun, ma-absorb nyo kagad, pero mas maganda yung babanlawan din natin para talagang itutulak niya doon yung abono na dinrench natin para makakain talaga nung ano, nung ating kung ano mang klaseng gulay katulad nito, itong ating sitaw, para makain niya talaga lahat ng inabono natin mga kagulay. Saka katulad din nito, sa may plastic mulch ito nga yung sinasabi ko na yung silbi nito, walang damo dito sa paligid niya, kaya sa kanya lang lahat. Yun ang silbi nitong plastic mulch. Sa kanya lang lahat kasi walang damo. Walang damo diyan, walang ano, kumbaga wala siyang ano, di siya maiirita kumbaga ganun mga kagulay, wala siyang kasama. Ayan, kaya kapag nag-abono tayo, sa kanya lang lahat. Ayan yung mga ano, may mga hindi tumubo mga kagulay, oh, ayan oh. Ayan, pero halos lahat naman yan tumubo. Pero doon, marami-rami siguro ang di tumubo doon mga kagulay. Sa isang plot siguro mayroong 10, mga ganun mga kagulay. Ayan. So hanggang dito na lang ako mga kagulay. Kumbaga in-update ko lang kayo dito sa unang pag-aabono ko dito. Unang pag-aabono o kaya unang pagpapakain dito sa sitaw natin. Ito nga makisig ng East West Seed. Mga variety ito mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa tatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.